Hello, ladies and gentlemen.
May dalawang bago.
Meron kaming dalawang Gilmore Hatch na bigay sa amin.
Yes.
Gagamitin namin pagkatapos ng molting season, sa breeding season, gagamitin namin yan. Dalawang Gilmore Hatch. Gagamitin namin doon. Kay Rudy.
<laughs> Kay Rudy mabait. <laughs> Mabait na si Rudy.
Dating salbahe.
Ay, salbahe. Bawal ang salbahe dito ni Rudy. Palit tubig. Palit pagkain. Si Rudy.
Yan si Rudy, mga kaibigan. Hindi pa yan maglulugon.
Bakit?
Dahil siya'y tandang lang. Tandang pa lamang. Nasa mga magna 9 months lang yan. Maliit pa yung tahid niyan eh.
Wow.
Mano lang siya. Matangkad lang siya kaya akala mo matanda na. Matangkad lang siya. Matangkad siya manok actually, pero tapos buo yung katawan. Medyo dikit lang yung balahibo niya kaya akala mo kung titignan mo siya para siyang payat eh. Pero hindi. Buo ang katawan niyan. Ang gandang katawan. Kasi magandang kumain eh.
<laughs>
Sarap kumain yan. Malakas siyang kumain.
Krago.
Mga kaibigan, panahon na ng taglulugon. Taglugon. Taglulugon. <laughs> Taglugon. Pero kami, yung mga alaga namin, mix sila, mix. May mga tandang at merong mga ano na normal na na naglulugon, merong hindi pa naglulugon kasi nga mix yung mga alaga namin. May mga katyaw na tsaka inahin na naglulugon katulad nito. Ayan, kung mapapansin nyo, bawas-bawas na yung buntot niya.
Nag-heavy molt to, di ba? Nung nakaraan.
Ah, naglalagas pa lang siya. Patubo pa lang niya yung mga balahibo. Pero marami pa siya hindi natatanggal. Ayan, oh. Bungal-bungal na yung katawan niya.
Balahibo.
Ay, yung buntot niya, ayan, oh. Yung lumang-luma, ayan, oh. Talagang, oo, tapos meron siyang mga parang puti na malinis.
Kulay brown.
Yun ang mga bago. Tapos si Rudy, ano pa yan, tandang pa lang yan. Pati itong mga to, dumalaga. Dumalaga yan. Hindi yan maglulugon.
Gilmore.
Pero nag-iitlog na yan. Ito yung mga itlog, oh. Yan. Nabasa kasi, ano eh, nugasan ko kasi maputik. Gagamitin namin yan ngayong breeding season. Kay Rudy, yung dalawa na yan. Para maganda yung combination. Yan ang recommend eh. Hatch. Dapat sa Aguilahas Bulik. So, molting season, tingnan natin yung mga kabila. Para ma-check natin kung yung kamusta yung paglulugon. Pag-umpisa ng paglulugon. Let's go.
Ayan o, naglulugon na rin yan. Nauna na tumubo yung mga buntot. Pero maliliit pa. Tapos si Bradley, pakita mo habang kumakain. Lagas-lagas na yung balahibo sa taas.
<laughs> Wala mo dog si Bradley. Ayun si Bradley. Si Bradley ay isang Shamo. Pangit lang yung kanyang paglulugon ngayon, eh. Pero pogi yan siya. Pag okay na. Di ba, Bradley? Kanyang partner isang Black Bonanza. Ito, naglulugon na rin to.
Hindi, ano yan? Patandang ang balahibo niyan. Naglulugon ng Patandang.
Patandang.
Yung mga ganitong balahibo niya, yan ang mapapalitan. Yan, magiging ganito na siya pag
<laughs> Chismoso.
Magiging ganito na siya kapag patandang na. Ito, balahibong ano pa to eh. Yung Baby cockerel.
Baby. Yes.
Yan. Yan ang balahibo ng baby cockerel. Magiging ganito naman siya pag pastag na siya.
Ito ba naglulugon na siya bilang?
Yan, yan. Patandang pa rin.
Sa bagay, magkaedaran sila niyan, di ba?
Oh, magkapatid sila ni Otlum.
Utlong at saka
Ito naman, ang naglulugon talaga kasi hen to eh, hen. Hen siya, hen. Yan, naglulugon talaga yan. Eh, wala na siyang buntot, oh. Tapos nalalagas na rin yung balahibo sa taas. Yung pinaka likod. Lulugon na rin.
Ito?
Ito naman, hindi to maglulugon talaga. Sa Kapampangan tawag dyan, manulip. Kasi ano lang yan eh, pulet pa lang siya. Magwa 1 year old pa lang yan. So hindi pa yan maglulugon. Sa next molting season, dyan pa lang maglulugon talaga ng total yan. Yung manulip ang tawag, yung magpapalit lang siya ng mga mangilan-ngilan niyang old feathers sa buntot, sa pakpak. Konti-konti lang.
Balamu selected la.
O, hindi siya full molt.
Okay.
Di katulad nito, hen na yan eh. Full molt ngayon yan, basta season.
Ito.
Yan, yan, nagmo-molt na rin yan, naglaglag.
Nagmo-molt ka, baby Hawk.
Yan, naglalaglagan na yung mga balahibo niya yun dyan.
Mga naka.
Ito, ulit din to eh. So hindi pa rin din to maglulugon. Kung mapapansin nyo, maganda yung kanyang balahibo. Kahit molting season, pero maganda yung balahibo niya. Kasi ano pa lang yan. Pulit. Tapos na siya manulip. Yung nagpalit na siya ng mga luma niyang mga balahibo na yung mga balahibong baby pulit pa.
Mangilan. Kalaguna na eh.
Oo, pinakamaganda yan sa lahat dito.
Talaga ba?
Sa lahat ng mga babae dyan, yan ang pinakamagandang babae.
Maganda yung malinis yung kulay niya na eh.
Tsaka maganda yung ulo, maganda yung tindig niya, maganda yung katawan niyan, pati kulay maganda.
Maganda yung tindig niya, matinda.
Golden sweater.
Isang golden sweater.
Oh, tingnan natin tong naglulugon. Oh, yan oh.
Ay, kasakit niyan.
Lahat, oh, lahat ng buntot niyan, ganyan. Dito naglulugon na rin oh. Wala nang balahibo <laughs> din, hindi wala.
<laughs>
Ayan oh. Puro-puro mga bago. Oh. Ayan, mga bago. Kita niyo ba? Bago yung pakpak niya oh. Ganda ng kulay oh. Ayan, wala pa dito. Wala pa. Pero to maglulugon to. Ayan oh. Lagas na.
Sa tiyan.
Ayan oh. May tumutubo na nga ayan oh. Ayan oh. Ayan.
Sakit niyan eh.
Oo, kaya hindi, pag naglulugon, hindi na namin ganong hinahawakan dahil siyempre masakit ang katawan. Pag lagi mo siyang hinahawakan, maano yung katawan niya, yung sore. Kaya minsan, may mga masasela na manok, nagiging man fighter kapag sila'y laging hinahawakan kapag meron silang masakit sa katawan, katulad ng paglulugon. Well, mga kaibigan, next episode, tungkol pa rin sa paglulugon, kung ano yung pinapakain namin sa mga naglulugon. At syempre, yung regular namin pagkain para sa mga hindi naman naglulugon. Pero bago lahat, meron akong shoutout. Ang shoutout na natin For today's video ay kay Jonas Salazar. Shoutout sa iyo dyan. At kay Rebecca Lynn Creo. Lagi yan na nagko-comment. Tsaka, meron pa dito. Yun. RJ Condino. Thank you for sharing, idol. New subscriber. Shoutout naman sa next vlog. Tsaka si Greg Bradley Villanueva, always watching from Taal, Batangas. So shoutout sa inyo dyan. Sana kayo okay kahit na medyo maulan ngayon. Sa mga alaga natin na nag-start ng maglugon o naglulugon na. Ito yung panahon na medyo dull moment sa pag-aalaga kasi hindi mo sila pwedeng hawakan. Pero pwede kang magpakain ng magandang formula ng pagpapakain para sila'y magandang paglulugon at mabilis ang paglugon. Mas mabilis mo silang mahahawakan. At kung ikay naglalaban, mailalaban, no? Well, sa susunod na episode, yung pagkain namin para sa mga naglulugon at yung mga hindi naglulugon. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam. <laughs> Kailangan Makasalamin, no?
Paalam.
Kapampangan. <laughs> Oh. Sa liig. Mula bata pa yan eh, wala na. Wala nang balahibo sa liig talaga yan.